Hello mga kabuyaks. Nako karon ani magbuhat kog plano para sa akong speakers karong ngayong linggo. At ito ang gagawan ko ng box. At ngayon ang gagawin ko, magguhit ako ng plano para gumawa ko ng plano para malaman ko kung magkano ang gagastusin ko ng board kasi ang gagawin kong box. At simulan ko na pagguguhit. Let's go! Ito ang speaker na gagamitin ko. Ang diameter niya ay 10. Dalawa to ang gagawin ko. Kaya simulan ko na pag-drawing. Ito ang box ko. Ang ginawa ko, sukat ako ng metruhan. Ang haba ng aking nito ay 25 inches. At ginawa ko, ito ang 25, ginawa ko ng centimeter, cm, centimeter. At 25 din ang sinukat ko para equivalent ko ng 1 per cm equals to 1 inches. Ito ay 25. Ito na ang lahat ng kabuuan ng ang dumi ng ginawa ko. Naintindihan man nyo? Oh, kita nyo ang bawat sulok. At gagawin ko kung magkano ang aking maigastos na plyboard. Ito ng tatlo, tatlo. 4, 16, 16.
Ang isang plyboard at 1 48. Hatiin ko ng tatlo. Ito. 16 bawat isa to. 16. 16 to. Inches. Ito 16. By ito. Ito 16. Ito 16. Ayan. Oh. Okay. Kasya na itong isang plyboard. At ito lang ang... Okay mga kabuyaks, natapos ko nang gumawa ng plano ng gagawin ko ng speaker box. At ito ay iba-vlog ko para sa susunod na paglinggo gagawin ko na to. Kung bago lang kayo sa ano ng vlog ko at napadaan lang kayo, huwag kayong maglimutan mag-subscribe at hit the notification bell para ma-update kayo sa susunod na i-upload ko. At salamat, thank you, bye-bye. At ika pala, mag-comment kayo sa ibaba kung ano, tama ba ang ginagawa ko na plano. Mayroon ba kayong messages kung ito ba talaga ang gagawin ko? Mag-comment lang kayo sa baba. Sige, bye. Bye-bye.